Ayan. Akyat tayo dyan sa taas mga guys. Para pakita sa inyo. Yan yung ating mga naglilinis. Ayan. Akyat tayo dito sa taas.
Kasi ng bag mo ha.
<laughs> Ayan, akyat tayo dito para kaya mga guys, makita nyo na panti-unti yung uh, dagat. Ayan. At makita nyo yung view rito sa taas, oh. Ito yung mga building, oh. Tingnan nyo. Ang ganda. Papasok tayo dyan mga guys. Ang ganda, oh. Yan ang view ngayon dito sa Manila Bay mga guys. Ayan. Ang ganda. At uh, malinis kagaya yan yung mga basahan na iniiwan na ng ating mga kababayan dyan. Kawawa yung mga naglilinis dyan. Ito dati yung kuwan eh, yung before. Ayan. Ayan, after now. Puti na siya. Ayan. Kaya lang hindi na maklaruan kasi medyo matagal-tagal na rin kasi. Ayan. Ayan, mga nagsiselfie. Ayan. Ang ganda ng view mga guys. Ayan. Sobrang ganda. Malinis pa rin ang kapaligiran dito sa loob ng uh, Phase one dito sa Manila Bay. Ayan. Ang tubig dito ay malinis na. Wala na mga, wala kang makitang basura rito kasi kahit nasa malayo ka matatanaw mo na na walang lumulutang na basura. Kaya lang pagdating ng panahon naman to, pagdating naman ng tag-araw, ito naman yung problema dito, basura, yung mga nanggagaling sa ibang mga lugar. Kaya mga guys, oh, tingnan nyo, nandito tayo sa dulo. Pero hindi pa nandun kasi malayo pa yung uh, pinaka phase two. Ito na tayo sa pinaka dulo-dulo mismo. Yan oh, napakalinis mga guys, oh. Yan. Pag natsimpuan nyo kasi rito, ang daming isda. Pag kayo ngayon, ay wala naman isda. Pero pag natsimpuan nyo, ayan, ayun, isda pala, ayun. Sunod-sunod, kaya lang maliliit.
Ayan o. Nakita nyo mga guys yung view. Ah, super ganda ng view. Kaya ang daming maganda dito mamasyal guys, mga kwan, sa hapon saka sa umaga. Ito kasi uh, alas onse, alas onse ako pumunta rito, pumasok. Kaya walang ganong kwan kasi mainit, kainitan talaga. Yan. Kaya pinakita ko lang sa inyo to kasi walang namamasyal kasi mainit. Ang maganda dito mga alas kwatro, alas tres pahapon. Yan ang maganda kasi maraming namamasyal na yan dito kasi hindi na gaano sa mainit. Ayan, tayo lalabas na kasi mainit at masilaw. Ayan. Ang ganda ng view. Ayan mga guys, uh, ipakita natin sa inyo yung bagong bilya dito, yung mga halaman dito sa loob ng Manila Bay dito sa Phase one. Ayan. Ayan pala kung gusto nyo yung mga namamasyal ninyo, alam mo yung mga ayan, mga portrait na yan. Ayan yung mga halaman. Ayan, ang ganda oh, na yan. Ang ganda ng mga halaman oh. Ayan. Ano guys, uh, palabas na tayo. Tayo pa uwi na, mainit na masyado. Sakit na sa uh, balat yung init. Pero kahit sabihin mo na masakit sa balat, ang kuwasang hangin dito, mahangin pa rin. Kasi tabing, tabing dagat tayo. Ayan, yung mga namamasyal, uh, nagkuha muna rito. Tawag dito yung picture taking muna. Ayan, lalabas tayo. Ay, yung mga nagwawalis dito, nandun lang nakaupukan kasi makainit. Ayan ang aking kaibigan ni si Ariel, oh. Ayan, si Ariel T V. Uy, okay. Yung aking kaibigan na vlogger din.
Hindi mo ito nakuhanan?
Ha? Tambak mga guys, oh, ang dami pa rin. Yung mga mga kahoy, sa mga basura. Ayan. Pero ang mga kanya, hindi ang basura ng mga kanya guys, ang mga babaw. Mga yung sa mga simento. Ayan. Ang ganda ng view dito. Ayan. Nandito tayo sa phase two mga guys. Ayan. Ayan yung mga display na pasyalan ng mga tao. Ito yung gawa, ginawa na kanyon-kanyon. Ayan. Ganda ng view rito mga guys. Nakikita nyo.
Ayan. Ganda maglakad dito guys. Ayan. Ayun, ganda ng kan, yate oh. Eh, lapit natin mga guys para makita nyo. Ang ganda na pagkagawa ng yate. Ayan. Ganda rin ang view rito, maglakad, malinis. Sarap mamasyal dito sa Manila Bay kasama ang pamilya. Ayan. Iba talaga pag mayaman ka, no? Ang ganda ng yate. Kanino kaya yung yate? Ang ganda. Doon tayo sa kabila mga guys para medyo magandang kan. Magandang kuha. Para medyo malapit-lapit. Ayan. Nawala yung kulimlim. Ah. Ayun, bumalik na yung pagkakulimlim niya. Ayan mga guys, pakita natin sa inyo. Ayan oh, ganda oh. Lapit natin sa inyo mga guys. Oh, di ba? Ganda lang pa, no? Ayan.